Isang masayang araw po. Yan, nakalabas na ang ating mga tupa at kambing para maipastol. Yan po, galing sa gate. Dito po ang daan nila. At ito po ang likod na kanilang pinagpapastulan. <clears throat> Excuse me po. So, iba po, nag-i-stay muna dyan. Tapos tutuloy rin po sila dito. Yan, dito po sila gagala. So maluwag-luwag na po ang kanilang napapagkainan. Dito lang po sa harap at gilid ng farm. Kaya po, follow the leader. Mas masarap siguro ang damo doon sa malayo-layo. Doon muna sila pupunta. Mga 2 oras po dito sa labas yan. Tapos kusa sila papasok. Alam nila yung oras ng pamerienda natin sa mga alaga nating baboy. At sila ay nakikisingit sa mga yon. Ito po yung ibang tupa. Palabas pa lang. So manghihiram po uli ako ng bulugan yan. Doon sa isa ko naman pinsan para po iba ang kakasta sa ating mga tupa. So yan po, palabas na rin sila. Ito po yung iba pa nating mga alaga. Nakapagbigay na po ng damo sa ating mga palakihing baboy naman. <clears throat> Excuse me po. Ayan po. Bising nakain. Meron pong yung sapal pa rin ang binabanatan. Meron naman pong yung mga damo na ang kinakain. So ito po yung mga alaga natin galing sa second breeding pen. Ayan nga po si Batik. Ayun po si Puti.
Wala pa po si Pula dito sa unahan. Dito po may bad news tayo. <clears throat> Excuse me po. May namatay tayong isang inahin dito kahapon. Complication po ng kanyang panganganak. Siguro po, effect pa rin yon nung dumaang mga sakit natin. Meron pong stillborn, merong mummified yung laman, pero sa hitsura po nung mga biik ay premature. Hindi po namin nakita agad yung inahin na yon. Siguro nung gabi nag-start na umanak, hindi pa masyadong laglag yung tiyan, kaya hindi po napansin na aanak na. So kung nakita lang kasi kaagad yon, pwede pong may chance po na ma-save natin sa pamamagitan ng pagbigay ng oxytocin para po ma-induce yung kanyang paghilab, mailabas niya agad yung mga anak at hindi po magkaroon ng infection or complication. Tapos po nun, meron naman yung Uterex na antibiotic tablet po yon na ipapasok natin sa puwerta to control po ang infection. Pero hindi po namin nagawa yon, kaya namatay po yung baboy na yon. Biniyak po namin, tapos tinignan ko nga yung mga fetus, meron pong mummified, merong buo, pero hindi pa po kumpleto sa araw. So yan po, ang mga inahin natin dito sa Balite na galing po sa second breeding pen. So ang magiging ano po natin yan dito, palitan ang gamit ng lupa. Dito po sila ng 6 months. Pagkatapos po, yung kabila naman ang kanilang pagpupwestuhan. Kaya ito pong mga palakihin natin dito, eventually ay aalisin natin. Karamihan po sa mga ito ay lalabas na ngayong December. Meron po sigurong matitirang 8 to 12 heads. May nakikita po akong maliliit dito. At titignan ko po kung tatanungin ko rin si Kafarmer kung kakailanganin niya pa yung maliliit or baka ihanap ko na po ng ibang buyer para maalis na po natin kaagad yung laman ng kulungan na ito at makapagpahinga na yung pen.
So ayan po, nakain sila ng damo, kaya magkakasama ang ating mga alaga dito sa may unahan lamang ng pen. So yan po ang ating mga pang-Christmas na delivery. Ito naman pong mga nakahiwalay natin dito sa likod ay maayos na talaga ang lagay nila. Kaya next week po, kapunin na natin at ibabalik na sa kanilang mga kasamahan. So yun pa rin po, bakante pa rin itong ating second breeding pen. Hindi ko na po muna gagamitin yan. Nandito po yung tatlo nating mas malalaking nakahiwalay. So ito rin po ay isasama na dito sa fourth pen. Ito namang fourth pen, meron nga po tayong tatlong babawasin na sa mga to. Sama natin sa ating pang December. <clears throat> Takot po silang makunan. Wala dito sa unahan yung malalaki. Ayun po yung dalawang magkapatid. Nakatayo yung isa, isa nakatago po sa likod ng damo. So dito po tayo magbabawas ng ating mga kakailanganin pang i-deliver kay Kafarmer. At yun nga pong 17 dito sa kabilang kulungan. Dito po ang kanilang pakainan. At dahil nakakain, nakasilong na sila dun sa ilalim ng lumang building number 2. Pero mag-aalas 10 na po. Kaya magpapakain na uli niyan, maglalabasan na naman ang ating mga alaga. So dito po, may nakaabang na rin. Nag-aantay na ng kanilang rasyon. Ito po yung malalaki natin. At sangkap na uli ng pandagdag ng pakain.
Ayan po, sapal ng soya. Yan po yung garak. Yun po yung premium na starter. At yun naman po ang regular na hog starter. Tapos po ay tutubigan. Hahaluin ng maigi. Tapos lalagyan din po ng pulot at ng probiotic. So yung pulot po, nakahalo na yung tinunaw na asin. Ito po yon. Dalawang takal po nun pag puno yung pakainan. Ito naman po yung probiotic. Nasa 500 ml po ang aming ibinibigay. Natapos na po yung paghahalo. Kaya ayan, naitaktak na po ang ating pakain. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.